Ma'am Leonora, magandang hapon po.
Sir, magandang hapon po, sir.
Apo, ma'am, gaano po kayo katagal ng kasal nitong Police Lieutenant Manny?
1998 pa, sir.
Kayo po ay kasal simbahan?
Sa judge lang po, sir.
Okay. Tapos, saan po kayo tumira, ma'am? Nung simula 1998?
Doon po kami, sir, nag-start sa nanay ko po.
Tapos po, nagkaroon din po sila ng sariling tahanan?
After na magsama kami, sir, siguro mga 2 years. Nung time na yun, sir, nasa jail guard kasi siya. So, after 2 years yata yung servisyo niya sa jail guard, lumipat siya, sir, ng PNP.
Okay.
Yun, sir, continue na hanggang inabot na yata siya ng 20 years in service sa PNP dito po sa Malabon.
Okay. Apo. Kayo po ay may anak?
Meron po isa po.
Ilang taon na po ang anak nila?
23 na, sir.
23.
Mag-graduate na rin po.
Tapos, itong asawa nyo, ma'am, kailan ho siya umalis sa inyo?
Nung ano, sir, mga 5 years old yung anak ko.
Ah, matagal na.
Opo, sir.
Matagal nang umalis. Pero, sinusuportahan pa ba kayo?
Sa akin, sir, wala po akong natatanggap. Bali, gusto ko lang po makakuha yung nararapat bilang asawa.
Opo. Kailan, nung 5 years old, kailan po ito? Mga 2000 ano na po ito?
Kasi ngayon, sir, 23 na yung anak ko eh.
So, 18 years ago.
Siguro.
So, mga early 2000s. Tama po? Kung, apo.
Opo, sir, mga ganun. Kasi 1999 siya, sir, pinanganak eh.
So, hindi na ho kayo nakita ever since?
Nung 5 years old na yun, yung anak ko, kinukuha niya kami, pero nag-file na ako, sir, ng support. Kasi nga, ni gatas, ni diaper ng anak niya, walang binibigay. Nalaman ko may kinakasama <laughs> na pala siya. Kaya nag-ano na ako ng support doon sa court.
Okay. Ah, nag-file na po sila ng kaso.
Opo. Ako po.
Okay.
Opo.
Opo.
Tapos noon, nabigyan 3,000.
Monthly.
Opo.
Okay.
Tapos nagbisita na naman siya siguro mga second year high school yung anak ko.
Hmm.
Kasi sir, galing na yan kami si sir ng ano eh, ng Crame nung 2014 yata yun.
Hmm.
Nagkaroon kami ng kasunduan doon sa attorney, doon sa Crame yun. Kasi nung time na yun, sir, puro loan siya. Wala nga ako, sir, <laughs> napapakinabangan sa loan niya eh.
Hmm.
Na siya na lang daw magpapaaral hanggang makatapos ng college.
Okay.
Ang problema nga, sir, yun nga ang reklamo ng anak ko, hindi raw supisyente ang binibigay. Hindi supisyente. Eh,
Nasa magkano po ang binibigay ngayon?
basta yun, sir, pag nagpapadala siya, 1,000, 500, minsan 1,000, minsan 2,000, ganun sa 1 week. Yun ang kinikwento kasi, sir, ng anak ko kasi base sa kinikwento.
Sila na lang po ang may interaction sa.
Opo, sir. Opo, sir, kasi sir, nasa legal age na rin yung anak ko.
Apo, opo. Tama po.
Opo. Pero sa ngayon, sir, yun nga, ang inaano ko.
Pero niya, ipapadala lang kung magkano maipapadala. Ganun ho ba?
Opo, sir, kasi tinatanong ko rin yung anak ko, nagkukwento sa akin.
Since 2005, ma'am, Simulan iniwan kayo, kayo na lang ng anak nyo magkasama?
Opo, sir. Bali, nung second year high school yung anak ko, umuwi siya sa bahay, nagbisita. Yun lang, hindi na.
Second year, so mga ilang taon na anak nyo nun? Mga 13, 14?
Ano, sir, opo, mga ganun sir.
Opo. So after 8 years.
Kasi sir, ano eh, naabutan na siya po ng K-12.
Ah, okay. So, ayun nga, mga after 8 years niya kayo iwan, pumunta sa bahay nyo.
Opo, sir.
Ano pong pakay niya doon?
Opo, sir.
Ano pong ginawa niya?
Wala naman, <laughs> sir, sinabi. Wala naman, pero yun ang time na alam ko may kinakasama na siya.
Nung umalis, ano ba, iniwan na lang kayo? Nawala na lang bigla? Nagpaalam po ba?
Basta yun, sir, nung 5 taon yung anak ko, yun nga, kinukuha niya nga kami doon, pero nag-file na ako ng support sa court na nagalit <laughs> nga sa kanya kasi nga ni gatas, ni diaper, walang, oo, kasi nagkwento na sa akin yung barkada niya na, Manik, may kinakasama na si Manny, yun na nga, karoon na sila ng mga anak.
Walang binigay. Ang tanong ng mga netizens, bakit daw po parang ngayon lang kayo naghahabol? Pero I think matagal na kayo naghahabol, tama po? Yeah.
Matagal na ako, sir, naghahabol. Ang problema nga, sir, lagi siya naglo-loan. Kaya ang sasabihin niya sa akin, nagmi-maintenance din daw siya.
Pero may tatlo siyang anak ngayon.
Pero, opo sir, meron.
Paano niyo po nalaman na meron siyang tatlong anak?
Ano kasi yan, sir? Pag birthday kasi ng anak niya, nag-comments kasi, sir, nagsalita yung babae na sabi niya, na kahit wala si daddy, masaya pa rin tayo kahit wala siya, may trabaho siya. Kaya lang, sir, yung ebidensya ko na yun kasi na-hack yung cellphone ko. Kaya <laughs> nawala lahat. Kaya diyan ko na lang siya sa Facebook kinuha.
So nakikita niyo, pero nakikita niyo yung pamilya niya ngayon.
Nag-heart po yung asawa ko.
Na yung pamilya niya ngayon, nakikita niyo.
Diyan na lang po sa Facebook po.
Diyan na lang sa Facebook.
Oo, kaya diyan ko na lang kinuha.
Okay, pero meron. Kamukha ba niya yung mga anak niya?
Opo. Opo, opo, sir, kamukha niya.
Pero wala silang picture na magkakasama sila, ganon.
Wala po. Pero, wala po. Pero yung,
Paano niyo naman ho nalaman
na,
na siya yun, na yun yung yung kabit niya ngayon?
doon sir sa ano, sa Facebook dati.
Paano niyo po nalaman na siya yon? May nagsabi po ba sa inyo? Nag-imbestiga kayo?
Nag-imbestiga ako, sir, pagkatapos doon sa ano, nakuha ko rin sa Facebook.
Paano niyo po inimbestigahan, ma'am? Nagtanong kayo sa mga kaibigan niya? Ganun po ba? Sa pamilya niya?
Opo, sir, sa ano, sa mga kaibigan niya.
Sa mga kaibigan niya.
Opo.
Sinabi naman ng mga kaibigan niya yung pangalan ng kinakasama niya ngayon.
Opo, pangalan lang, sir.
Tama po ba?
Pero sir, nung 5 years old pa lang yung anak ko, Nakuha ko na rin yung apelyido ng babae.
Okay. Saan ho daw ba nakilala tong babae na kinakasama niya ngayon?
Sa ano yan, sir? Ang kwento kasi, sir, ng barkada niya dati. Sa club ng tatrabaho.
Sa club. Oh, okay.
Opo.
Tinatawagan natin si Police Lieutenant Manny Rick de Los Angeles, no? Ringing lang po yung phone niya. Gawa po ng nasa turnover ceremony daw po siya ngayon. Pero if ever po ba, ma'am, na ito po yung mapapanood niya, meron po ba kayong gustong sabihin sa kanya, ma'am?
Oh, sige. Baka may message kayo kasi wala eh. Hindi natin makontak eh.
Manny Rick, di ba nung mga nakaraang buwan gusto ko mag-usap tayo? Ang problema kasi hindi ka nakipag-usap sa akin. Kaya dumating tayo dito.
Nasubukan niyo na ho bang pumunta sa IAS, ma'am? Internal Affairs Service ng PNP?
Hindi pa po, sir.
Kasi ang alam ko sa ganyan, dapat may reserve na portion na sweldo yung mga pulis para sa kanilang mga sa kanilang family, sa legal wife and sa family.
Alam mo kasi, sir, yung mga nakaraan kasi, sir, alam niyo naman yan, sir, nagdi-demand ako. At saka gusto ko nga siya, sir, kausapin. Yung mga nakaraang buwan, hindi siya, sir, nagre-reply, sir.
Hindi. Dati nakakausap nyo pa.
Halos hindi niya yan ako, sir, ano, kinakausap.
Hindi nga po, nakakausap nyo po ba?
Yung mga nakaraang mga taon. Pero ngayon, sir, hindi na.
Wala na talaga.
Hindi siya nakikipag-usap sa akin.
Ano po ang pinag-uusapan nyo kung nag-uusap ka?
Wala. Gusto ko lang siya, sir, siyempre kausapin tungkol sa ano, siyempre, <laughs> wala kasi, sir, ako halos na papakinabangan sa sweldo niya. Siyempre, may anak kami nag-aaral, kailangan din namin. Kasi nung nagkaroon kami ng kasunduan doon sa ano, sa Crame, doon nga sa attorney, hindi naman, sir, sufficient yung binibigay niya para sa anak namin.
Opo. Oh, kasi medyo malaki, medyo mataas na yung pwesto niya eh.
Oo.
Ano? May katungkulan na rin kahit papaano. Hindi, sige, ganito gawin natin, ma'am. Tulungan namin kayo kasi hindi na siya makausap, no?
Opo, sir. Opo, sir.
Punta muna tayo sa IAS kasi ang alam ko diyan, meron yung mga pulis na may certain porsyento na sweldo nila na nire-reserve sa ano, sa family nila.
Opo. Opo.
Eh yun yung pinaka fail-safe ng family na yun, guaranteed dapat sa inyo to.
Opo, sir. Opo, sir.
Okay?
Opo, sir.
So, doon muna tayo bago tayo magpunta sa korte kasi sabi nyo nga po, nag-file na kayo dati at definitely mas mabilis.
Opo, sir. Sa support, sir. Support yun. 5 years old pa lang yung anak ko.
Apa. Active po siya, no? Active pa siya.
Opo, sir. Kasi sa akin, sir, inaano ko lang po yung gusto ko lang po makakuha yung ayon sa nararapat bilang asawa.
Apo, kasi
Kasi, sir, wala naman talaga ako <laughs> natatanggap sa kanya.
apo, ang ano po natin diyan, ma'am, sa ano po 'yan, sa ang mas mabilis na action po natin diyan, pag pumunta tayo sa IAS.
Opo.
Kapag nagkorte po tayo, ma'am, that's just a criminal case.
Opo, sir. Opo.
Kapag criminal case, ma'am, may kulong po yun.
Opo, sir.
Eh di mas mawawalan po siya ng chance na magtrabaho or para makakuha ng pera na dapat nasa inyo.
Opo, sir.
Tama po yun, ma'am.
Opo, sir. Yun na nga, sir, nung mga nakaraang buwan, sabi ko, Manny Rick, mag-usap tayo para mapag-usapan natin. <laughs> Hindi siya, sir, nagre-reply. Kaya napunta na po ako dito.
Opo, ma'am, kasi opo, hindi na rin talaga magre-reply sa inyo yun, ma'am.
Oo.
Kasi may iba na siyang buhay, may iba na siyang pamilya.
Kaya nga po. Opo.
Pero yun nga, dapat, ang bait nyo nga ho, na ayaw nyong kasuhan naman talaga na yung makukulong.
Mm.
Pero syempre, sa tama lang tayo, yung sa inyo dapat na makukuha nyo, which is yung suporta, especially sa anak nyo at sa inyo.
Opo, sir.
Di ba?
Opo, sir.
Bilang kayo ang legal wife.
Opo, sir.
May balita ho ba kayo, ma'am, kung nagpakasal siya dito sa kinakasama niya ngayon? Wala po.
Wala po, sir, akong balita.
Kasi kung kinasal sila, that's bigamy. Yan, kapag mga bigamy, na-cancel din yata yung benefits ng ano eh.
Opo, sir.
Na-cancel yung benefits ng mga police.
Opo, sir.
So yun ang tingnan natin na possible angle.
Opo, sir. Salamat po.
Tapos doon naman sa IAS naman, baka mag-compromise kayo, tingnan natin para yung certain percentage na sweldo ay mapupunta sa inyo.
Opo, sir. Salamat po, sir.
Kausap naman na po ng staff natin yung PNP Malabon kaugnay po dito and meron na rin po tayong kausap sa IAS <clears throat> para po ma-refer po natin ito pong case po ninyo at mapag-usapan po natin.
Opo, ma'am. Opo.
Okay po, ma'am?
Opo, ma'am.
Sige po, ma'am, kausapin po namin kayo sa kabilang studio, ma'am. Okay po?
Opo, ma'am.